Mga ka-neighbor, ito. Ang tawag dito sa amin, hagnaya. Isang uri ng baging na yung talbos ginugulay. Ayan, sino nakakakilala dyan, oh, hagnaya, mga ka-neighbor. Good morning, mga ka-neighbor. Ayan, bali nandito na naman tayo sa bukid. Dari ko sa bukid, magpuyo <laughs> kita. Kasama natin si Mario, ayan. Bali, an ginhihimo niya, nagbubunot. Sa Waray, nagbubunot, nagbabalat ng niyog. Bali, magkokopra yan, mga ka-neighbor. Ang trabaho natin dito, pagkatapos niyang balatan yan, magbibilang tayo ng mga binalatan. So, enjoyin natin, mga ka-neighbor, yung ano, sounds of nature. Wala kayong ibang maririnig kundi huni ng ibon, tunog ng hangin, medyo makulimlim yung panahon. Ang oras nga pala, mga ka-neighbor, ay 8:05 na ng umaga. Kanina pa tayo dito 7. Inagahan natin para presko yung paglalakad. So, yan. What's up? It's me, ka-neighbor. Si Mario. Taga-barangay din namin yan. Pares lang kami ng barangay. Masipag na nilalang. Ulitawo. <laughs> Yun, shoutout sa kaibigan natin si Mario. Kasama natin dito sa bukid. Yan, dari ko sa bukid, magpuyo kita. <laughs> Bali siya uli yung nagbabalat ng ano, mga niyog, mga ka-neighbor. Mag-iikot-ikot lang tayo saglit kasi medyo naiinip ako. Pupunta tayo sa sapa, check natin kung may tubig. Masyadong mainit pala ang klima ngayon dito sa amin, mga ka-neighbor. Ayan. Itong lugar na to, mga ka-neighbor, bali isang oras ang lalakarin mo bago ka makarating dito sa spot na to kung saan nagkokopra si kaibigang Mario. <clears throat> Ayan, dry na yung sapa, wala na siyang tubig. Wala nang katubig-tubig. Sobrang init ng panahon. El Niño na yata ito, mga ka-neighbor. Wala na akong makitang tubig. Hindi ko alam. Naday may sulod pa hindi di, Mar, nga sapa? Naday may sulod pa. Surot la sa mga bato, ano? Umara naman. Ayan, mga ka-neighbor, oh. Green na green ang kapaligiran.
Shoutout nga pala dyan sa mga kaibigan natin. Ayan. Samahan nyo ako, mga kanibor, dito sa kabundukan. Wala tayo sa, I mean, wala pala tayo sa bukid. Nandito naman tayo sa kabundukan. Correction lang, sorry. Ayan. Daming kahoy. Bali, ang gagawin pala natin dito, mga kanibor, magbibilang nung ano, mga binalatang nyog. Ayan, oh. Dito sa sapa na to, mga kanibor, kung malaki yung tubig, nakakapagtaka lang talaga, sobrang mababa ng tubig ngayon. Maraming laman to, may mga fresh water shrimp. Dito ako nangingilaw dati. Ngayon wala na. Ay, meron pa naman, may mga area pa naman na ano, may tubig. Yan, shoutout nga pala sa mga taga-barangay ko. Yan, Barangay Hiratag, San Jose, Northern Samar. Kamusta kamo nga tanan? Di, mao na lang na may tubig. Ito na lang yung area na may tubig. Ah, dito umiinom yung mga hayop. Makulimlim, mga kaneighbor. Ayan. Sa mahilig dyan sa luntian, green. Sa mahilig dyan sa luntian at green na kapaligiran, ito, mga kaneighbor. Bagay sa inyo to. Ayan o. Ganda oh. Ano, mga kaneighbor, ganda oh. Yan. Green. Alam mo yung pakiramdam dito sa mga kaneighbor sa pag nandito ka sa ganitong lugar? Tahimik. Napakatahimik. Wala kang ibang maririnig. Ito, may kinahigan pa ng ano, ng wild chicken. Wala kang ibang maririnig dito, mga kaneighbor. Huni ng ibon. Yan. Lagaslas ng tubig. Hangin. Ano. Basta sound of nature siya, mga kaneighbor.
Tamang relax-relax muna tayo, mga kanibor. Pagkatapos nito, babalik na naman tayo sa ating barangay para magdilig ng ating mga halaman at gulay. Tanim na gulay. Ganda oh, mga kanibor oh. Green. Mga nyog, kahoy. Napakagandang pagmasdan. So relaxing. Eh, yung mga kaibigan natin dyan sa syudad na mahilig sa ganitong lugar, tara, samahan nyo ako. Dari ko sa bukid, magpuyo kita. Ano, may gabi oh. Madahon. Ah, mga kanibor, ito. Ang tawag dito sa amin, hagnaya. Isang uri ng baging na yung talbos ginugulay. Ayan, sino nakakakilala dyan, oh, hagnaya, mga kanibor. Ito, mga kanibor, oh, hagnaya. Ginugulay to dito sa lugar namin. Gata, o kaya pigaan ng kalamansi, tas may sahog na tuyo o kaya dilis. Ito pa, oh, mga kanibor. Hagnaya. Dito sa bundok, mga kanibor, marami ka ritong ano, pwedeng makain basta alam mo lang. So yan, ang ganda ng paligid oh, mga kanibor.